Guni-guni T V.
Ako si Christy, twenty-eight years old, nakatira ako sa Cubao. fifteen years old ako nang nangyari ang nakakatakot kong karanasan. Tuwing mahal na araw ay umuuwi kami sa aming probinsya sa Pangasinan. Gusto kasi ng mga lola't lola namin na dun kami magmahal na araw. Excited na rin ako kasi gustong gusto ko na ring makita ang mga pinsan ko at mga kaibigan ko. Sa probinsya namin ay maraming pamahiin tuwing mahal na araw. Bawal maligo pag alas tres na ng hapon. Kailangan bago mag alas tres ay nakaligo ka na. Bawal ding umakyat ng puno. Bawal din kaming maglaro. Lima kaming magpipinsan nang uuwi sa Pangasinan. Sasalubungin kami ng lolo't lola ko sa istasyon ng bus. Nang nakarating na kami sa istasyon ng bus, ay tuwang-tuwa kaming nagmano sa lola't lolo namin. Isang linggo lang ang bakasyon namin sa Pangasinan. Pagdating namin sa bahay, ay nagpahinga kami sandali at nagpaalam kaming mamamasyal sa mga kaibigan namin. Tuwang-tuwa ang mga kaibigan namin nang nakita kami. Inaaya agad nila kami na sumama sa bago raw nilang pinaglalaruan. Maganda daw doon. Malapit lang naman ito sa amin, kaya sumama kami sa mga kaibigan namin. Isa itong bakanteng bahay. Medyo malaki ang bahay at wala itong gamit sa loob. Giba na ang bahay sa itaas, pero sa ibaba nito ay maayos pa. Dito raw sa bahay na ito sila naghahabulan at nagtataguan. Pagdating namin ay maraming bata sa loob at labas ng bahay. Sa labas ng bakuran ng bahay ay mayroong padulasan, baras at duyan. Kaya pala maraming bata ang sabi ko sa isip ko. Ang sasaya nila, maliban lang sa isang batang nakaitim ng damit.
Nakatingin lang ito sa mga naglalaro. Nang napatingin ako sa nagduduyan, ay may isa ring batang nakaitim na nakatayo sa tabi ng duyan. Maya-maya lang ay umuwi na kaming magpipinsan. Baka hinahanap na kami ng lolo't lola namin. Nang naglalakad na kami pauwi, ay nasalubong namin ang babaeng nakaitim. Nakatingin ito sa akin. Parang kinilabutan ako at natakot. Kinabukasan, maaga kaming nag-almusal. Maaga kasi kaming pupunta sa ilog. Magbabaon kami ng pagkain doon. Doon kasi kami manananghalian. Kasama namin ang lolo ko. Nagbaon kami ng bigas at malaking kaldero. Nag-adobo si Lola ng manok at nagpakbet rin siya. May bagoong isda rin kami para sa aming pipitasing mangga mamaya. Excited na ako. Hindi naman gaanong kalayuan sa bahay namin ang ilog. Nang naglalakad na kami, ay marami kaming nadaanan na mangga papunta sa ilog. Nanghingi kami sa pinsan ni Lolo ng mga mangga. Natatanaw ko na ang ilog. Marami ring naliligo dito. Pagdating namin, ay tinulungan muna namin si Lolo na mag-ayos ng mga gamit namin. Kumuha kami ng mga dahon ng saging para dun kami kumain. Hindi na kami nagbaon ng pinggan. Tinulungan ko muna si Lolo na magsaing sa kahoy. Hindi pa ako naliligo. Pinapanood ko muna ang mga pinsan kong naliligo. Ang saya-saya nila nang napatingin ako sa isa kong pinsan. May katabi siya na isang batang nakaitim. Bakit ganon? Ang sabi ko sa isip ko. Bakit parang hindi nababasa ang batang katabi ng pinsan ko? Pero nasa tubig siya. Nawala ang atensyon ko sa bata. Nang inaya ako ni Lolo na balatan daw namin ang mga mangga. Habang nagbabalat ako ng mangga, ay tumingin uli ako sa pinsan ko. Nakita kong nawala siya.
Wala na rin ang batang nakaitim. Nagulat na lang kami nang sumisigaw na ang isa kong pinsan na nalulunod daw si Dan. Tumalon agad si Lolo. Sumisid siya. Mabuti na lang at nakita ni Lolo si Dan. Hindi na makahinga si Dan. Marami itong nainom na tubig. Hindi na kami nakakain. Umuwi na lang kaming lahat. Nahimasmasan na si Dan. Nang naglalakad na kami, ay nakita ko ang batang nakaitim na nakatayo sa puno ng mangga. Yun yung kasama ni Dan kanina nang naliligo ito sa ilog. At itinuro ko sa pinsan ko kung saan nakatayo ang batang nakaitim. Wala naman daw siyang nakikita, sabi ng pinsan ko sa akin. Ayun no, sabi ko sa pinsan ko. Nakatayo. Wala talaga akong nakikita. Kinalabit ni Ace ang isa kong pinsan. May nakikita ka bang batang nakaitim sa ilalim ng mangga? Ang sabi ni Ace. Wala, bakit? Ang sabi ng pinsan ko. Natakot na ako. Ano, ako lang ang nakakakita sa batang nakaitim, ang sabi ko. Tumingin uli ako sa puno ng mangga. Wala na ang batang nakaitim. Nang nakauwi na kami sa bahay, doon na lang namin kinain ang aming mga baon. Maya-maya lang ay nagkwento ang pinsan kong nalunod. Nilulunod daw siya ng batang nakaitim. Hinihila raw ang paa nito sa ilalim ng tubig. Meron nga akong nakitang katabi mo kaninang batang nakaitim, ang sabi ko sa pinsan ko. Tapos nagulat na lang ako nang nawala na kayong dalawa. Naririnig ni Lolo ang usapan naming magpipinsan. Bakit kayo lang dalawa ang nakakakita? Kami naman ay hindi namin nakikita, ang sabi ni Lolo. Baka raw ang mga engkanto ang nakikita namin. Baka meron daw kaming ginalaw na pag-aari nila. Wala naman akong natatandaan na ginalaw o kinuha, ang sabi ko sa isip ko. Nagsalita ang pinsan ko na binato niya raw yung palaka sa bakanting bahay. Di naman daw niya ito tinamaan.
Bakit hanggang doon nakakarating kayo? Paano nyo nalaman yun? Ang sabi ni Lola. Sinama kami ng mga kaibigan namin, ang sabi naming magpipinsan. Hindi nyo ba alam na ang bahay na yon ay pinamamahayan raw ng mga engkanto? Nagkwento ako kila lolo't lola na nakita ko ang mga batang nakaitim at ang isang babaeng nakaitim. Wag na wag na kayong pumunta doon, ang sabi ni Lola. Pag nagpakita raw yung mga yon ay may nangyayaring masama. Kaya pala kamuntik nang nalunod ang pinsan ko, ang sabi ko sa isip ko. Dahil sa takot namin ay hindi na kami lumabas ng bahay. Natapos na ang mahal na araw. Tapos na rin ang aming bakasyon. Hinatid kami ni Lolo't Lola sa istasyon ng bus. Sa mahal na araw uli na ang balik namin. Mamimiss ko na naman ang lola't lolo ko. Tuwing nagbabakasyon kami, ay iniiwasan na naming pumunta sa lugar na yon. Nalaman namin sa mga kaibigan namin na giniba na ang bahay na yon. Ang nakatayo na raw ngayon dito ay barangay hall. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.